Ay, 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 kaway, kaway, kaway.
Kaway, kaway sa vlog, oh.
Okay, good. Thank you, thank you sa inyo, mga supporters.
Hindi lang po. 150 po.
Ha?
150.
Magkano?
150 lang po.
1?
50.
150? Ah, ito nang hinahanap ko siguro.
Wala naman sa message dong.
Ka, tagpila-pila man yan eh. Magkano to?
Dalawa na ito. Dalawa one.
Dalawa 180. Ay, swerte to. Ba, jackpot to ah. Sige lang.
Oh, baga na siya.
Baga ni siya, no? Dalawa 180. Wala lain din eh.
Kana, kani 180 isa.
Asa?
Kani.
Kini 180 siya ni. Pero na hangyo, may tawad pa ito.
160. Kung duha ka bukay. Wala naman nahanyo ana.
Uy, hangyo ka pwesto mo ko no.
Oo, kasi bagsak na niya. Presyo na niya.
<laughs> Duha 180 ni. Magdukay ba kayo ni sa kuwan eh?
Siyempre. Ay, sa akong anak, dugay na kayo.
Dalawa 180 no? Sige lang ka.
Tila ani, dugay kaayo na sa magkuan.
Di ba nangyari? Gamay man eh no?
180 nimo.
Video lang sa kote. Nag-vlog mo ko.
Ah,
Pila ni pila?
180 na.
Gamay man sa kote.
Dili man nasakto man sa imuha yan, kuya. Mura naman dire sa Baclaran, kuya. Maski manghatag ka pa.
Sige lang ha. Dito tayo mga kapaknas kay ate, kaso nga lang. Ito, pe. Mario mo na eh.
Ah. Pili lang diha. Wala na.
Pala sa mo na eh.
Ah. Na, lindot na gihapon na kuan oh, tera.
Isa lang ka po.
Ah, 100.
Pag isa, magkano? Ha? Sandaan?
Duha.
Wala tawad na eh.
Wa na. Mana bargain naman na dong. Bala ko nang dire sa Baclaran oh.
Wala to lang, mura lang ha.
Oh, mura gyud na.
Isa lang ako ha. Okay na ako natripan to.
100. Duhahan na.
Isa na kayo. Dito sa mo palit. Tisingan na ako na siya.
Oh, sige.
Pwede na hindi. Para mga kapakners, nakabili ako. Sandaan kay ate. Salamat sa video ate ha. Teka ate. Taga saan ka te? Taga ka?
Ah, Bacoor, Cavite.
Taga man ka? Hindi, imong province.
Ah, Oo.
Mindanao? Saan?
Zamboanga City.
Ah, Zamboanga City. Shoutout kay ate ah. Bibili tayo mga kapakners siyempre. Naka-video si ate. <laughs> Ano ba ba? Ipakita tayo mga iba rito. Ano ba ba iba? Sa akin yan? Kasi sa akin?
100. Mga jersey. Ah, walang jersey. Mga ganito, te, magkano? Ito to. Inyo ano, di. Dalawa pa rin? Isa lang? Hindi nga. Ah, andito ako sa Baclaran, no? At nakabili ako ng shirt. Ah, kasama ko sila kuya. Kuya, ha? Salamat, no? Lakas-lakasan kayo.
Taga Masbate.
Ah, Masbate sa kuya. Salamat, ha. Sige na siya. Thank you, thank you, thank you. Salamat tayo sa pag-video tayo. Hanap ako sa dulo muna ako. Oh, ayun. Dito yung store nila ate.
Hi kayo sa vlog, oh. Hi kayo sa vlog.
Ay, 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 kaway, kaway, kaway.
Okay kami sa vlog, oh.
Okay, good. Thank you, thank you sa inyo, mga supporters. Punta tayo sa dulo. Kasi doon talaga ang maraming bagsakan no sa dulo. At nakabili ako ng isang shirt, mga kapakners. Ha? Copyright, mga kapakners, no? Pang mga kuwan dito. Dalawa sana bibilhin ko. Kaso isang piraso na lang kasi try ko lang yung tela kasi medyo okay naman yung tela. No? At nakabili ako ng ano to, dalawang short. Dito lang naman sadya ko rito. At salamat pa din, no, sa ating mga kababayan doon sa Baclaran. At dami nang hina sa akin sticker. Yan, binigyan natin sticker. May sticker na kasi tayo. So yun lang naman sadya ko. Pauwi na rin ako. At kaunting libot. Ayun, mga ano, mga jersey. Magkano kaya ito? Hello? Mahal tong jersey dito. Ay, dito pala, oh. Idol, magkano mga ganyan, idol?
250 po ang isa.
250. Sa jersey naman, oh, magkano? Ah, 480 pala ito. 480 pala, oh. Sige, sige lang, kakampas lang muna ako, ah. Short lang kasi binili natin, mga kapakners. At yung mga jersey ay 450 mga jersey. Ah, makabili ito ng isa, no? May apat 180 pa rin dito. Ateng! Hello! Ting magkano kanya, Ateng?
150 dalawa.
150 dalawa. Pwede pa hawak ka na, boss? 150 dalawa. Aba, okay na ito, no?
Pagkaisa lang ate, magkano?
80 po isa.
80.
Da!
Bukod din palang jersey ano?
Ha?
Jersey bukod din ano? Yung ganito.
Ay, wala na.
Wala na kay ganito no. Teka lang ate ha. Pero pwede na siguro ito no.
May jersey kayo, Sando! Ay! Aya! Ay daw! Sando, jersey. Jersey, Sando!
Ay! Mayroon kay jersey. Sando jersey.
Ah, jersey, wala boss.
Ah, wala ano.
Sando, jersey.
Mga ganyan lang.
Last price sa piraso magkano?
80.
80. Only ano lang.
Ganyan lang po.
Ano ba to? Anong kulay ito? Blue?
Baby blue yan.
Navy blue.
Andito na pala si Amiruddin.
Ay, teka lang, babalik lang ko rin eh. Hahanap lang ako dito, baka may
Dito may jersey dito, mamahalin.
Ito mga magkano kaya ano? Mga magkano?
Mga magkano yan?
Abot 300 no? Mga 400, mga 400. Ay, mahal din pala no. Ito lang eh.
Ayan eh.
Saan? Ay, ang ganyan.
Mamahalin yan.
Magkano yung ganyan?
Sabi mo lang magkano. Hindi mo masabi magkano.
Ate, te. Ay, oo nga. Ito kasi makakapal kasi ito, makakapal kasi. Makakapal kasi ano? May price na yan.
Asan kita?
May presyo din pala ng ano. Yung pwede na siguro yung ano. Pwede na siguro yung ito yata oh. Ate, hindi magkano ganito?
250 lang, boss.
250. May presyo palang ganun oh. 250 yung short na nabili ko. 180 pwede na. Makakabili talaga tayo nun. Yun na lang bili natin. Hello.
Hindi lang, boss.
Eh, ganyan magkano?
280 oh.
Ah, 280.
Hanggang 250.
Makapal kasi no. Ay, oh, ganda nga. Pang ano, pang jogging ano. Jersey wala no. Wala kayo dito.
200 boss, hindi ko na.
Ano?
200.
150 lang kasi pera ko eh. Hindi kaya 150 no.
Pwede mano lang. Maganda mang klase ako. May size din yun. Di may try, boss.
150.
Hindi ko kaya.
Hindi kaya. 200.
Baba na yung binigay sa'yo.
Hindi, bahaw ka paano nga? Hindi kaya.
Bueno, mano lang kita kaya binibili.
Ay, jersey sa truck. Ito, pag-isipan ko lang ha. Diyan lang yan. 200 ha.
Ay, mainit doon. Nandito lang pala.
Ito, doon mo tayo. 200. Buhay na mano, 200. Nakailan na ba? 320. Kalagpas nakakatak eh. Pero magandang klase naman talaga yun. Dito talaga. Magaling ka rin dapat dito, magaling. Ito. Kung magaling ka rito. May jersey oh. Mahal kasi jersey talaga eh, no? Ito, Jordan oh. Tatanong ko lang oh. Magkano magkano jersey?
580.
580, mahal pala talaga kanya, no?
Mga ano yan kuya, mga replica.
Makakapal no? Walang tig 200 dyan.
Ah, wala.
Yung mga shirt naman magkano? Magkano?
300. Yung nasa baba.
300. Yung mga kanina rin, makapal kasi.
300 po yan.
Tingnan ko lang ah. Kapal na rin siguro. Ah, maganda nga oh. 300. Ito sa ano pala oh.
Meron din kami niyan nasa labas. Tag 200.
Sa labas.
Mga ganyan, parang ganyan.
Wala kayong jersey dito, tignan ng daan dito? Dito, tingin mo dito, wala. Wala rito, no? Mga labas na. Sige lang. Thank you, ate, ha. Ganda pala sana yun, no? Dito, ito.
Pili lang po. 150 po.
Ha?
150.
Magkano?
150 lang po.
1?
50.
150? Ah, ito na hinahanap ko siguro. Be, tingin ko.
Ayun po.
Ayan ang hinahanap ko. Be, titingin lang ako, ha.
Sige po.
Ito na yata, eh, no?
230 po yung ganyan.
150.
230.
230. Galing naman ito batang ito. 150. 150.
Ayun po yung ibang kulay.
Ah, ito yung kasama.
Ito po. Dito po.
Puro 150. Ayun. Kasama pa rito?
Sabi niyo lang po, okay na.
Oh, sige.
Naliligo.
Katulad din ito sa bili kong ano. Replica. Ito lang.
Kaya babalik lang ko to ha. Thank you to ha. 150 sa naka mga shirt eh. Pero walang klase sana yung isa kanina. Sana yun, nawala na ako na. Idol! Idol, ligpit ka na? Dol! Magliligpit ka na?
Hindi pa.
Sana? Walang kulay black yun, Dol? Walang black, no? Ay, patay tayo. Black pa naman yung mahilig ako sa black ay.
Kailangan ko lang.
Puro ganito, no? Navy blue to, di ba?
Hindi lang, te.
Patay tayo din. Medyo okay to. Ay, bagay sa akin. Ito kaya mga paklos niya.
Pwede mag-try mo.
Makabibidyo ko.